Ang mga pagpipili ang gagawin mo ay tumutukoy sa direksyon ng iyong buhay. Maaari mong piliin na maglingkod sa Diyos o kung hindi man. Maaari mong piliin na sumuko sa Kanya o sumuko sa ibang bagay, ngunit isang bagay ang sigurado, hindi ka maaaring maging neutral. Kung ito ay hindi Diyos, ito ay dapat na ang dyablo o ang mga makamundong bagay ng mundong ito. Gayunpaman, pinapayuhan ka ng mga banal na kasulatan ngayon na piliin ang Diyos higit sa lahat. Maaari mong itanong, bakit mo pipiliin ang Diyos? Ano ang iyong pinaninindigan upang makamit kung madali mong makuha ang lahat ng iyong pagnanasa sa labas niya? Una, pinagpapala ko ang Diyos na maganda ang iyong ginagawa, matagumpay ka, mayroon kang pangarap na bahay, at perpektong pamilya. Ngunit ngayon, ibubunyag ko kung bakit kailangan mong piliin siya, at ang mga benepisyo ng paggawa nito. Minamahal, may higit pa sa Diyos kaysa sa maliliit na bagay na yon. Sikaping panoorin hanggang sa wakas, dahil may ilang makapangyarihang pananaw na dapat mong matuklasan tungkol sa mundong ito at sa Diyos. Bago tayo magpatuloy, huwag mag-atubiling mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Mahal, mabibili ka ba ng pera ng proteksyon? Mabibili ka ba ng pera ng mabuting kalusugan? Makakakuha ka ba ng kapayapaan ng isip sa iyong posisyon? Maaari bang buksan ng iyong talino ang mga supernatural na pinto o bigyan ka ng mga himala? Maaari akong magpatuloy at magpatuloy. Samantala, ang lahat ng ito ay isang sneak silip ng kung ano ang walang kahirap-hirap na tinatamasa mo kay Kristo Jesus. Sila ang pang-araw-araw na karne ng mga anak ng Diyos. Ngayon, isipin ang iba't ibang mga pangunahing pagkain na tinatamasa nila sa buong araw. Ngunit kapag nasa labas ka, magpakailanman kang nagpupumilit na makuha ang mga ito, isipin na nahihirapan kang magkaroon ng isang piraso ng karne sa isang buffet. Ang sabi ng Biblia sa Joshua 24, 14 na tandang bawas 15, ngayon ay matakot kayo sa Panginoon at paglingkuran siya ng buong katapatan. Sa inyo, piliin niyo sa araw na ito kung sino ang inyong paglilingkuran, kung ang mga Diyos na pinaglingkuran ng inyong mga ninuno sa dako roon ng Euphrates, o ang mga Diyos ng mga Amorheo, na kung saan ang lupain ay inyong tinitirhan. Ngunit tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon. Tinawag ni Joshua ang buong sambahayan ng Israel sa Sichem. Pagkatapos, ipinaalala niya sa kanila ang kanilang mga ninuno, mula kay Abraham hanggang kay Moises. Ipinaalala niya sa kanila kung paano sila iniligtas ng Diyos mula sa mga Ehipsyo. Sinabi niya sa kanila ang tungkol sa maraming mga labanan at mga hadlang na tinulungan ng Diyos na mapagtagumpayan nila. Pagkatapos, ipinaalala niya sa kanila na ang parehong Diyos ang nagbigay sa kanila ng lupang pangako. Pinayuhan niya sila na matakot sa Diyos at maglingkod sa Kanya ng tapat.
Gayunpaman, nilinaw niya na malaya silang gumawa ng kanilang sariling pagpili. Maaari silang magpasya na maglingkod sa ibang mga Diyos o sa buhay na Diyos, ngunit siya at ang kanyang pamilya ay maglilingkod sa Diyos na buhay. Ang mensahe ay hindi nagbago ngayon. Inilalagay ng Diyos ang buhay at kamatayan sa harap mo ngayon. Hinihiling niya sa iyo na pumili, paglingkuran siya o paglingkuran ang iba pang mga bagay. At kung paanong ipinahayag ni Joshua ang kanyang matibay na katapatan sa Diyos, nakikiusap ako sa inyo na gawin din ito ngayon. Gayunpaman, ang pagpili sa Diyos ay nagiging talagang mahirap kapag wala kang kaugnayan sa Kanya o hindi ka matatag sa iyong paglalakad kasama siya. Ang Diyos ay nangangailangan ng mga tao na tumutok sa Kanya. Sinasabi sa Lucas 14 na oras 26 minuto negatibo 27, kung ang sinuman ay lalapit sa akin at hindi napopoot sa ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid, maging ang kanilang sariling buhay, ang gayong tao ay hindi maaaring maging alagad ko. At sinumang hindi nagdadala ang kanilang krus at sumunod sa akin, ay hindi maaaring maging alagad ko. Ang talatang ito ay naghahayag lamang kung ano ang dapat mong gawin bago piliin ang Diyos. Sinabi ni Kristo kung maglilingkod ka sa Kanya, ihiwalay ang iyong sarili sa mga bagay na kabahagi ng iyong atensyon sa Kanya. At, ang una sa kanila ay maaaring ang iyong pamilya. Hindi niya hinihiling na pabayaan mo sila dahil lang sa gusto mong pagsilbihan siya. Nais ng Diyos na mahalin mo ang iyong pamilya, nais niyang alagaan mo sila at unahin mo sila kaysa sa iba pang bagay maliban sa Kanya. Gumugol ng oras sa iyong pamilya at mga kaibigan, ngunit hindi ito dapat makagambala sa iyong oras at kaugnayan sa Diyos. Dapat kang magkaroon ng matinding pagnanasa para sa kaharian ng Diyos at mga kaluluwa. Ito ay maaaring madalas na ilayo ka sa iyong pamilya. Tanggapin ang katotohanan ito at sundin ang kalooban ng Diyos para sa iyong buhay. Tandaan, nakita ni Jesus ang isang lalaki at sinabihan siyang sumunod sa kanya. Hiniling muna ng lalaki kay Kristo na payagan siyang mailibing ang kanyang namatay na ama. Sinabi sa kanya ni Jesus na hayaan ang mga patay na ilibing ang kanilang mga patay, ngunit dapat siyang humayo at ipahayag ang kaharian ng Diyos. Ang isa pa ay nagsabi kay Jesus na gusto niyang magpaalam sa kanyang pamilya bago sumunod sa kanya. Ngunit sinabi sa kanya ni Jesus na walang sinumang naglalagay ng kanyang kamay sa araro at lumingon sa likod ay karapat-dapat para sa paglilingkod sa kaharian ng Diyos. Bakit ganito ang sagot ni Jesus?
Alam niya na ang buklod ng pamilya ay maaaring makapigil sa kanila sa pagtupad sa kalooban ng Diyos para sa kanilang buhay. Kaya, gusto niya na unahin nila ang Diyos kaysa sa kanilang mga kamag-anak. Tinatawag ka ng Diyos na gawin din ito ngayon. Tumingin ka sa paligid mo. Napapabayaan mo na ba ang Diyos dahil sa iyong pamilya? Inuuna mo ba ang iyong mga responsibilidad sa pamilya sa kapinsalaan ng pagsunod sa mga tagubilin ng Diyos? Kailangan mong piliin ang Diyos at hayaan siyang pangalagaan din sila. Kailangan mong piliin ang Diyos kaysa sa iyong sarili. Ang mga ambisyon at pagnanasa ay nagtutulak sa bawat tao. Lahat tayo ay may kalooban na naninirahan sa atin, ngunit ang totoo, hindi ito naayon sa plano ng Diyos para sa atin. Kaya naman, nasusumpungan natin ang ating sarili na nagpupumilit na sundin ang Diyos o alisin lamang siya sa ating buhay. Sinabi ng Diyos kay Propeta Jonas na pumunta sa Nineve at ipangaral ang Ebanghelyo, ngunit si Jonas ay tumakas sa Diyos at pumunta sa Tarsis. Ayaw niyang sundin ang tawag ng Diyos, pinili niya ang kanyang kalooban kaysa sa kalooban ng Diyos. Ito ang madalas mong ginagawa. Maaaring tinatawag ka ng Diyos sa isang buong panahong ministeryo, ngunit ayaw mong sumuko. Ibig sabihin, pinili mo ang iyong mga ambisyon laban sa kanyang tawag. Tinatawag ka kaya niya upang italaga ang iyong sarili sa loob ng ilang araw. Kailangan ka niyang mag-ayuno at manalangin, ngunit nahihirapan kang tanggihan ang iyong sarili ng pagkain. Mas pinipili mo ang iyong tiyan kaysa sa Diyos. Tinatawag ka ng Diyos sa pagsisisi ngayon. Nais niyang piliin mo siya kaysa sa iyong sarili. Nais niya na ang iyong buhay ay tungkol sa Kanya. Ako, kung gayon, ay nagsusumamo sa iyo na iharap ang iyong sarili bilang isang buhay na hain sa Kanya. Hindi ka pinipilit ng Diyos na lumapit, ngunit kailangan ka niya. Kailangan niya ang iyong boses, kailangan niya ang iyong mga regalo at talento, kailangan niya ang iyong oras. Sa makatuwid, piliin na isuko ang iyong sarili sa Kanya, at siya ang bahala sa lahat ng iyong mga pangangailangan. Nais ng Diyos na piliin mo siya kaysa sa mga material na bagay. Pinatay ng materialismo ang pag-ibig ng Diyos sa buhay ng maraming tao. Ang madaliang paghahangad ng kaunlaran ay nagtutulak sa mga tao palayo sa pagpili sa Kanya. Hindi dapat ganito. Ang sabi sa Mateo 6 oras 24 minuto, walang makapaglilingkod sa dalawang Panginoon. Alinman ay kapopotan mo ang isa at ibigin mo ang ikalawa, o magiging tapat ka sa isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi ka makapaglilingkod sa Diyos at sa salapi. Kaya, ang mga material na bagay ay maaaring maging isang Diyos sa iyong buhay. Kung ang iniisip mo lang ay kung paano kumita ng mas maraming pera nang walang pagtukoy sa Diyos, mayroon ka ng Diyos sa iyong buhay. Sinabi ni Billy Graham, walang puwang sa trono ng iyong puso para sa dalawang Diyos. Ibig sabihin, hindi mo mapipili ang Diyos at sumunod ka pa rin sa Kanya na ang iyong puso ay tumitibok sa pera. Kaya, gumawa ng isang desisyon ngayon, ihiwalay ang iyong sarili mula sa bulag na lahi para sa pera at mga marangyang bagay.
Kung kaya mong piliin ang Diyos, madali niya silang ibibigay sa iyo. Para sa ilan, ang mga kabutihan at pamumuhay ng mundo ay tumalikod sa Diyos. Pinili nilang mahalin ang mundo kaysa sa Diyos. Kung nabibilang ka sa kategoryang ito, dapat mong malaman na ang mundo ay walang maiaalok sa iyo. Ang lahat ng bagay sa mundo ay mga kaluwalhatian na maglalaho. Inaakit ka nito, gayunpaman, kailangan mong maging sapat na matalino upang malaman na ito ay isang bitag lamang mula sa dyablo. Tandaan, sinubukan niya ito kay Jesus. Dinala niya siya sa tuktok ng templo at ipinakita sa kanya ang kaluwalhatian ng mundo. Nangako siyang ibibigay ang lahat kay Jesus kung yuyuko lamang siya sa harap niya. Alam ni Jesus na ito ay isang panlilinlang, mabangis na sinaway ang dyablo, at piniling maglingkod sa Diyos. Tiyak na ngumiti ang Diyos mula sa langit. Hinihintay ka rin niya ngayon. Pipiliin mo ba siya sa itaas ng mundo? Sinasabi ng 1 Juan 2 oras 15 minuto na hindi mo dapat ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung gagawin mo, ang pag-ibig ng Diyos ay wala sa iyo. Kaya kung pipiliin mo pa rin ang mundo kaysa sa Diyos, hindi mo siya mahal. Nakikiusap ako sa iyo na gumawa ng mabuti at makadiyos na pagpili ngayon, at pahalagahan ang salita ng Diyos kaysa sa salita ng mga tao. Napakaraming puso ang kasuklam-suklam sa salita ng Diyos, kinamumuhian nila ang sinasabi nito dahil gusto nilang mamuhay ayon sa kanilang mga kagustuhan. Samantala, pinuputol, dinidisiplina, at itinuturo ng salita ng Diyos. Ang mga kaluluwang ito ay hindi natuturuan, kaya nagrerebelde sila sa mga utos ng Diyos. Kung tatanungin kita, ano ang iyong saloobin sa salita ng Diyos? Tinatanggap mo ba ito ng may bukas na puso? Nakasimangot ka ba kapag inuutusan ka nito? O baka hindi mo man lang ito nababasa o pinagnilayan? Makinig kay Jeremias sa Jeremias 15 oras 16 na minuto, sinabi niya, nang dumating ang iyong mga salita, kinain ko sila, sila ang aking kagalakan at kaluguran ng aking puso, sapagkat dinadala ko ang iyong pangalan, Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Mayroong mahalagang aral na matututunan dito. Una, ang salita ng Panginoon ay dumating kay Jeremias. Dumarating pa ba sa iyo ang salita ng Panginoon? Naririnig mo pa ba ang tinig ng Diyos? Araw-araw ka bang nakikipag-usap sa Kanya? Kung hindi mo na marinig ang Kanyang tinig, iyan ay senyales na malayo ka na, malayo sa iyong Ama. Kailangan mong baguhin ang iyong puso ngayon. Kumapit sa salita ng Diyos at hayaan itong maging bahagi mo. Ito ay magliligtas sa iyo mula sa paggawa ng mga maling pagpili sa buhay. Ngayon, kapag ginawa mo ang lahat ng ito, ano ang iyong pakinabang? Ano ang mga pakinabang ng pagpili sa Diyos kaysa sa iba? Una, kung ano ang nakakagambala sa iba ay hindi ka istorbo. Ang mukhang problema sa iba ay hindi makakaapekto sa iyo. Sinasabi sa Awit 91:7, maaaring mabuwal ang 1,000 sa iyong tagiliran, 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi ito lalapit sa iyo. Bakit?
Dahil nakatago ka sa pinanggagalingan na lumikha ng buhay. Bukod dito, ang pagbibigay ng lahat ng iyong mga pangangailangan ay nagiging kanyang obligasyon. May makapangyarihang sinabi si Jesus sa Mateo 6 oras 25 minuto, huwag kang mabalisa tungkol sa iyong buhay, kung ano ang iyong kakainin o kung ano ang iyong inumin, o tungkol sa iyong katawan, kung ano ang iyong isusuot. Bakit? Ang iyong Ama sa langit ay maaaring magbigay sa kanila. Pinapakain niya ang mga ibon sa himpapawid, kaya wala kang pagkukulang sa kabutihan kapag pinili mo ang Diyos higit sa lahat. Palagi niyang bubuksan ang mga pintuan ng langit sa iyo. Ibibigay niya ang iyong mga pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian. Hindi mo kailangang magpumiglas bago tamasahin ang mga magagandang bagay sa buhay. Ang bagay na pinagtutuunan mo ng pansin ay may katapusan, ito ay temporal. Tumutok sa Diyos, siya ay walang hanggan. Nasa Kanya ang iyong kinabukasan. Habang ang iba ay hindi sigurado kung ano ang bukas, ikaw ay mapapangiti. Iyon ay dahil pinili mo ang isang nakakaalam ng bukas. Kaagad na pinili mong hanapin ang Diyos, mabubuhay ka ng isang ganap na buhay dito sa lupa at sa langit. Kapag binasa mo ang mga banal na kasulatan, matutuklasan mo na ang mga sumunod lamang sa Diyos ang may magandang wakas. Maaaring mahirap ang kanilang simula, ngunit binigay ng Diyos ang kanilang buhay ng mabubuting bagay. Iyon ay dahil nanindigan sila para sa Diyos. Tiniyak niya na lahat sila ay natupad ang kanilang kapalaran at layunin. Si Jose ay may kakilakilabot na simula, ang kanyang mga kapatid ay napupuot at ipinagbili siya sa pagkaalipin, tinukso siya ng asawa ng kanyang amo, at siya ay napunta sa bilangguan. Gayunpaman, nakarating siya sa palasyo dahil pinili niyang huwag magkasala sa Diyos sa pamamagitan ng pagsisinungaling sa asawa ng kanyang amo. Matutupad mo rin ang iyong kapalaran basta't piliin mo ang Diyos sa lahat ng oras. Ang isa pang benepisyo ay ang iyong matamasa ang isang mapayapang buhay sa lupa na lalampas sa langit. Tatangkilikin mo ang walang hanggan kasama ng Diyos. Sinasabi ng Biblia na si Enoch ay lumakad na kasama ng Diyos hanggang sa wala na siya dahil kinuha siya ng Diyos. Ang kanyang paglalakad kasama ang Diyos ay tunay na hindi nais ng Diyos na matapos ito. Kailangan mong magkaroon ng ganitong uri ng patotoo. Piliin mo ang Diyos kaysa sa iyong mga hangarin upang masiyahan ka sa iyong buhay dito, at ito ay magpapatuloy sa kawalang hanggan. Ang isa pang benepisyo ng pagpili sa Diyos ay ang lahat ng iba pa ay mahuhulog sa lugar. Hindi ka magkukulang ng pera. Hindi ka magkukulang sa pagmamahal at pabor ng mga lalaki. Ang lahat ay patuloy na gagana para sa iyong ikabubuti. At pagkatapos, bibigyan ka ng Diyos ng kapangyarihan para malampasan ang lahat ng hamon. Ano man ang maaaring harapin mo, ipaglalaban sila ng Diyos para sa iyo. Hindi ka na niya muling iwan sa iyong sarili dahil nasa ilalim ka na ng kanyang anino. Siya na ngayon ang iyong pastol. Walang salot ang makakalamon sa iyo, hindi ka na muling maabutan ng kasamaan. Kaya, kapag pinili mo ang Diyos, itigil ang pag-isip tungkol sa iyong mga hamon.
Naayos na sila ng Diyos. Pagkatapos ay tatamasahin mo ang banal na patnubay at patnubay. Hindi ka na muling magkakamali. Bakit? Dahil pinili mo si Jesus at ang isa sa kanyang mga pangalan ay ang daan. Kaya, lagi ka niyang idirekta. Dahil pinili mo siya, pipiliin niya para sa'yo. Siya ang magtuturo sa iyong mga yapak sa lahat ng bagay, maging ito tungkol sa iyong karera, relasyon, o pananalapi. Ang lahat ay mag-umapaw sa karunungan at pangunawa. Bukod dito, magkakaroon ka ng kumpiyansa at katapangan na salakayin ang dyablo. Makakatanggap ka ng lakas na manindigan laban sa kasamaan. Ito ay dahil ang iyong mga paa ay malakas na nakaugat sa Kanya. Alalahanin ang kwento ng tatlong Hebreo, nais ni Haring Nabucodonosor na sambahin ng buong Babylonia ang kanyang imahe. Gayunpaman, pinili ng tatlong Hebreong ito ang Diyos kaysa sa kanilang katapatan sa hari. Pinili nilang banggitin ang hari ng mga hari kaysa sa makalupang hari. Nagbigay ito sa kanila ng katapangan na manindigan laban sa idolatriya. Pinagbantaan sila ng hari, ngunit nanindigan sila. Inihagis niya sila sa apoy, ngunit hindi sila tinupok nito. Iyan ang paraan ng Diyos para gantimpalaan ang kanilang pagsunod sa Kanya. Palaging bibigyan ka ng Diyos ng kapangyarihan na manindigan para sa Kanya at iligtas ka kapag napunta ka sa problema. Panghuli, kapag pinili mo ang Diyos higit sa lahat, inuuna din niya ang lahat ng bagay na may kinalaman sa iyo, ang iyong mga pangangailangan at panalangin. Siya ay tutugon kaagad sa kanila dahil madali niyang makilala ang iyong boses. Kilala ka niya dahil ginagawa mo ang kanyang kalooban. Kapag inuuna ng anak ang trabaho ng kanyang ama, mamahalin at aalagaan siya ng ama. Hindi man lang siya magtatanong bago magbigay ang ama. Ganyan talaga sa Diyos. Bilang pagtatapos, matutong umasa sa Diyos, gawin ang kanyang kalooban, at laging pakinggan ang kanyang tinig bago gumawa ng desisyon. Piliin mo siya sa ibabaw ng lahat ng bagay, at hinding-hindi ka niya ipapahiya. Sinabi ni Jesus na kilala niya ang kanyang mga tupa, at ang kanyang mga tupa ay kilala siya at naririnig ang kanyang tinig. Maging tupa ngayon. Hindi mo makikita ang isang tupa na naliligaw sa pastol, sa kanya nakasalalay ang buhay nito. Ganyan ka dapat mamuhay mula ngayon, piliin mong manatili sa iyong pastol, at pangangalagaan ka niya. Ngayon ay oras na upang manalangin. Panginoon sa langit, salamat sa iyong awa at biyaya sa aking buhay. Salamat sa palaging pagpapadala ng iyong salita sa akin. Ibinibigay ko sa iyo ang kaluwalhatian para sa iyong tulong noong nakaraan, kahit sa aking pagtataksil, ikaw ay naging tapat. Salamat sa palagi mong pagpapakita sa akin. Lord, patawarin mo po ako sa mga naging maling desisyon ko.
Lumalakad ako sa aking karunungan, gumagalaw sa aking mga lakad, ngunit ngayon ay tinatalikuran ko silang lahat. Aaminin ko na lagi kitang pipiliin higit sa lahat. Kaya't, Panginoon, baguhin mo ang aking pag-ibig sa iyo. Palakasin mo ako at bigyan ako ng lakas ng loob na piliin ka kaysa sa aking sarili at sa aking pamilya. Pinipili kong isakripisyo ang aking mga hangarin para sa iyo. Palakasin mo ang aking bagong pag-amin at tulungan mo akong hindi mabigo muli sa iyo. Hinihiling ko ang katapangan na piliin ka sa harap ng tukso at pag-uusig. Tulungan mo akong huwag ikompromiso ang aking paninindigan sa iyo. Kailangan kong maging matatag hanggang sa huli. Kahit na iniisip ng dyablo na siya ay nagtagumpay, ipakita ang iyong sarili bilang ang pinakamakapangyarihang Diyos. Tulungan mo akong hangarin kayo ng higit sa mga bagay ng mundo. Ipinakita ng dyablo kay Jesus ang lahat ng bagay sa mundo, ngunit dinaig niya ang dyablo sa pamamagitan ng iyong salita. Hindi binago ng dyablo ang kanyang lumang panlilinlang, gumagamit lamang siya ng mga bagong paraan. Panginoon, tulungan mo akong makilala at mapagtagumpayan kapag sinubukan niya akong akitin sa kanila. Kahit na ihandog niya sa akin ang mundo sa pamamagitan ng aking amo, hindi ko ito tatanggapin. Kung iaalok niya sa akin ang mundo kapalit ng isang pagkakataon, hindi ko ito tatanggapin. Pipiliin kita at ikaw muli. Tulungan mo akong huwag maging masyadong sakim, humahabol sa mas makamundong bagay sa kapinsalaan ng pagmamahal ko sa iyo. Tulungan mo akong mahalin ka, paglingkuran ka, at gawin ang iyong kalooban. Tulungan mo akong iwasan ang kadiliman sa aking paligid at sumunod sa iyo ng buong puso. Si Enoch ay lumakad na kasama mo, pinili ka ni Abraham kaysa sa kanyang pamilya, tulungan mo akong lumakad at piliin ka. Hindi ko na dapat gawin muli ang aking kalooban at hangarin. Sa makatuwid, humihingi ako ng higit na biyaya, biyaya na mahalin ka, biyaya na makasama mo palagi, at biyaya na mabuhay kasama mo sa kawalang hanggan. Mula sa araw na ito, lagi kong tutukuyin ang mga bagay na makakapigil sa akin sa pagmamahal sa iyo at mawala ang mga ito. Hinding-hindi na nila ulitin ang isip ko. Ang buhay ko ay nasa iyong mga kamay ngayon. Ako ay sa iyo magpakailanman. Salamat sa magandang pagkakataong ito na piliin ka muli at magpakailanman. Kahit na bumagsak ako, alam kong hahawakan mo ang aking kamay. Salamat dahil sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako, Amen. Kung naapektuhan ka ng video na ito, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng nagbabago sa buhay. Pagpalain ka ng Diyos. See you sa susunod na video.